Area nga apektado sang ethanol water waste spill sa Negros Oriental nagalapad nga nagalapad. disisiyete na ka mga barangay sa Manjuyod kag Bais City ang apektado. May report si Romeo Subaldo.
Ini sa karon ang sitwasyon sang Bais Bay, sakop sang Manjuyod kag Bais City sa Negros Oriental. Ang sadto anay malaparaiso nga itsura sang baybayon, subong nagapanggit-om na. May mga patay nga isda nga nagainutaw-utaw sa dagat. Nagausbong ang baho sang molasses gikan sa water waste pond sang Universal Robina Corporation ukon U R C Ethanol Distillery Plant nga nagkadto sa baybay. Gani ang nagapangsalom sang panginhason nga si Arnel Acabo, wala anay makapangsalom. Ang iya ginatawag nga seven eleven sa baybay ukon mobile sari-sari store sa dagat, wala naman makahalin sa hunasan. Hindi anay pwede makapangisda, hindi man pwede makadtuan sang turista ang popular nga sandbar bangod sang ethanol water waste spill. Bangod wala sang income, nagapangutang lang siya anay tubtob makabawi.
Utang lang.
Utang?
Oo, utang lang kami para ano, para bili ng bigas.
Oh.
Ah, mahirap talaga. Wala kami pang ano, walang income araw-araw.
Residente siya sang Barangay Campuyo sa Manjuyod, isa sa mga natam-an sa ethanol water waste spill. Hambal sa mga upod niya nga mga mangingisda, saksi sila sa kadamo sang patay nga isda nga naglapot na sa sandbar.
Dito, yung dati mayroon. Pero ilan lang.
Oo.
Pero doon, doon sa White Sandbar, dami.
Ang daming patay na isda, sir?
Daming patay.
Pito ka mga coastal barangay sa Manjuyod kag napulo naman sa Bais City ang apektado sang ethanol spill, pero padayon pa nga nagalapad nga nagalapad ang apektado nga area. Sa statement sang U R C Bais Distillery, ila ginsiling nga ang sunod-sunod nga mga linog, pati na ang mabunok nga ulan, ang rason sa pagkaguba sang ila nga dike, gani ang wastewater sa ila nga pond nagkadto sa dagat. Nagakooperar na ang kumpanya sa D E N R kag boluntaryo sila nga nag-untat sang ila nga operation matapos ang insidente. Kaina, sa Manjuyod, nagtipon ang mga mangingisda nga apektado. Nagpila sila para sa mga family food packs nga ginapanagtag sang D S W D. Isa sa ila si Arnel. Para sa iya, pangpiyan-piyan lang ini anay sa mga parehas niya nga wala sang income. Suno sa town administrator nga si Richard Andaya, inisyal pa lamang ini nga bulig para sa mga apektado nga mga mangingisda.
Gid siya maka-sustain uh, kay ang ang effect ani, so dugay mo ni epekto ani sa sa livelihood man gud niya.
Livelihood kasi. Oo.
Ang livelihood nila pan, panagat unya unsaon man na pagkuan kung dili maka-recover dayon ang atong kaning ah, dagat sa Kuan ang
Aminado siya nga long-term rehabilitation ang kinahanglan para makarecover ang kadagatan kag ang mga mangingisda. Ang Manjuyod kag ang lokal nga panguluhan sang Bais City nagaplano magdeklarar sang state of calamity para may ibulig sa mga apektado nga mga pumuluyo. Ini ginatindugan ko sa karon ang parte sa Barangay Campuyo sa banwa sa Manjuyod sa Negros Oriental. Ini isa ka mangrove area. Sa tuanay suno sa mga mangingisda, normally ang kolor sang tubig clear o kung nagaw-agaw-agaw blue. Pero bangod sa natabo nga leak sang ila sini nga waterway sang ethanol distillery plant sang U R C, nag-agaw-agaw itom na karon ang kolor sang tubig. Sa kung saan o babalik sa normal ang tanan-tanan, ina ang wala pa mahibaluan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.